Nauwi sa trahedya ang pagsama sa outing ng dalawang magkaibigan sa Davao City. Nalunod ang isa sa kanila habang nawawala ang isa pa matapos silang tangayin ng malakas na alon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Emosyonal si Nanay Aurora habang tinitingnan ang search and rescue operation para sa 20 anyos niyang anak na si John Alfred Amalias. Kahapon pa nawawala si John at huling nakitang tinangay ng malakas na alon sa beach resort sa Davao City. Bagamat maaraw, malakas pa rin ang alon sa dagat kanina, bagay na nagpapahirap sa paghahanap ng Philippine Coast Guard at iba pang volunteers.
Malalaking alon and we cannot operate dito sa closer to the shore kasi nga nawawash out. So ang boats natin is nasa outside lang and then yung mga nagsa-surface search is actually nagla-line search sila ngayon.
Pasado alas 2 ng hapon kahapon nang sumama sa family outing si John at 13 anyos na kaibigan niya si Harvey Prince. At habang nasa dagat, doon na tinangay ng malalaking alon ang magkaibigan. Natagpuan na ng rescuer kahapon si Harvey at isinugod sa ospital, pero idineklara ring dead on arrival. Laking gulat na lang daw ng kanyang ina na si Elizabeth nang mabalitaan ang sinapit ng anak.
Wala, nagtuo lang mo ko og naa sa gawas. Kay giingnan man ako nga dong ayaw lakaw kay kaning wa ko'y kauban diri.
Akala ko nasa labas lang siya ng bahay. Tapos ilang oras na ang dumaan, may nagbalita sa akin na nalunod daw ang anak ko at agad akong pumunta sa beach resort.
Buntag mag ulan maghipos og daghan. Di.
Nakaburol na si Harvey Prince habang patuloy naman ang paghahanap kay John Alfred. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung may pananagutan ng resort. Sinagot na raw ng pamunuan ng resort ang gastusin sa burol at pagpapalibing kay Harvey. Paalala naman ng mga otoridad.
Pag ganito yung ka-harsh yung tubig natin is wag na, and always know your limitations naman. Hindi naman lahat ng panahon na pwede natin sabihin kaya lahat. Follow instructions and follow yung mga rules and regulations nitong mga resort natin.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.